Ngayong araw na to, hindi natin siya papapasukin sa subdivision. Ako ang gwardiya ng subdivision for today.
Bakit, sir? Ano problema? Pinapahold tayo sir ng guardia, sir. Pinapahold?
Kasi order po yung bago namin guard.
Eh, bakit di pinapapasok, guys?
Yun po yung utos sa amin, sir, eh.
Chief, anong problema? Ba't di kami pwede pumasok?
Wala ka daw bagong sticker.
Eh, ba't kayo naghaharang, Chief? Baka pwede namang ano? Nakakahiya rin kasi baka may mga dumaan, no?
Kailangan sumunod ka sa patakaran ng subdivision.
Okay guys, may content tayong bago kay Aga. Ngayong araw na to, hindi natin siya papapasukin sa subdivision. Ibaban natin siya dito. Pagtitripan natin siya ng mahigpit. Kasi ako ang gwardiya ng subdivision for today. Okay? Ngayon, para hindi naman niya ako makilala, syempre, kailangan natin mag-disguise. Syempre, hihiram tayo ng uniform ng guard. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Aga kapag hindi na siya pinapasok dito sa subdivision na to. Ang usapan namin ni Aga is five P M five P M uuwi na siya kasi nagpaluto siya. Ngayon, tatawagan natin para ma-sure lang kung anong oras talaga uuwi yan si Aga. Kasi may meeting siya sa architect at pagod yan galing sa La Union. Kaya sabi niya sandali lang siya, one to five lang. one to four ang meeting niya. Tawagan natin ngayon. Cannot be reached pa. Baka nasa meeting pa to ah. Cannot be reached pa. Oh, yung nagre-ring ang messenger niya. Hello?
Hello?
Nasaan ka na?
Ano, nasaan ako? Pauwi na ako.
Alam mo, Aga, sinabi ko sa'yo magpahinga ka eh. Kasi galing ka lang sa La Union simula Thursday hanggang kahapon. Umuwi ka na. Di ba five P M sabi mo uwi ka na? Magpapahinga ka?
Hmm.
Oo, nasaan ka na ngayon?
Pauwi na ako. Pauwi na ako.
Ilang minutes pa?
Galing na ako sa...
Ilang minutes ang tanong sagutin mo para mainit ko yung ulam mo.
Galing na ako sa meeting sa ano, sa, sa townhouse.
Tanong ko sa'yo ilang o ilang minutes pa o oras ka.
Tinapos lang natin yung bahay. Mga fifteen, twenty, ganun. Malapit na ako.
Sige.
Wala naman traffic.
Sige. Okay, sige. Okay, guys. Malapit na daw siya. Pupunta na kami ni Rick sa guardhouse. Isa-set namin yung camera. Okay. Ngayon, guard, pupunta na kami sa... Ay, guard tuloy. <laughs> Ngayon, pupunta kami ni Rick sa guardhouse para abisuhan yung gwardiya. Ayan, guard. Nandito na kami sa guardhouse.
Guard. Guard.
Hi, guard. Ganito. Ayan, kaibigan kong gwardiya sa subdivision namin. Ay, ang gagawin mo lang, guard, basta pagpasok ni Aga, huwag mong papasukin.
Yes, ma'am.
Basta sasabihin mo lang, ayaw kang papasukin ng O I C namin. Tanong mo na lang sa O I C kung ano problema. Ano?
Guard, twenty minutes na lang daw o fifteen minutes nandiyan si Aga. So, titiisin ko tong init na to sa suot-suot ko to para sa content ko. Dahil gusto ko siyang mabusit sa akin. Okay na yan? Yan. Paupo muna. Tingnan ko kung mukha akong gwardiya. Ha?
Oh.
Kita ba ako ni Aga? Sabi niya, siyempre, boss, anong problema ba tayo mo? Inirereklamo ka ng mga gwardiya namin. Ano nga nga sasabihin ni Aga? Anong problema nga nirereklamo? Hindi ka daw nag-renew. Hindi ka daw kumuha ng bagong sticker. Kaya hindi ka pwedeng pumasok. Kumuha ka ng bagong sticker. Ako ang O I C nyo, ha? Ano pa, gwardiya? Dapat may baril ako. Wala ba tayong baril? Guard, wala ba akong baril? Pairam.
Ma'am, sakto to.
Ano yan? Laruan?
Yes, ma'am.
Ay, laruan, tama. Saka yung ganun.
Ay, di ba? Siya yan. Yun na, yun na, yun na.
Bakit, sir? Ano problema?
Nakausap na si O I C, sir. Kausapin niyo lang po si O I C, sir.
Pinapa-hold?
Opo, sir. Si, O- si O I C na lang, sir.
Ano daw dahilan, kuya?
Kausapin niyo, sir. Atrasan natin dito, sir. Para hindi po makapasok mga bata.
Sir, pasensya na sir ha. I-order po kasi yung bago namin charge. O I C namin.
Anong order? Eh, bakit di pinapapasok, guys?
Yun po yung utos namin sir eh. Kausapin daw po kayo ng tao ng O I C.
Pati yung iba bawal din pumasok?
Ano po, kayo lang po. Kasi kayo lang, kayo lang po yung tinawag ng ano eh, twenty twenty namin.
May reklamo daw?
Ang bilin lang po kasi sa amin, yan, tinimbre kasi yung plaka nyo, na pag dumating yan, huwag agad-agad papapasukin.
Tinimbre?
Kausapin daw, kausapin daw nung, uh, kausapin nyo po yung ano.
Pero, guys, kilala mo naman ako, taga dyan lang kami, oh.
Sir, kilala ko po kayo, kaya lang sir. Utos ng O I C namin bago,
Sino ba O S C?
kausapin nyo na lang po.
Chief!
Yes.
Chief, anong problema? Ba't di kami pwede pumasok?
Nagre-reklamo ang mga gwardiya namin.
Dahil?
Dahil wala ka daw bagong sticker.
Sticker? Bago bang sticker, Chief?
twenty twenty-four sir, eh, twenty-eight yung deadline natin. twenty twenty-three pa kasi yung sticker nyo, so kailangan natin i-update.
Eh, ba't kayo nag-aarang, Chief? Baka pwede namang ano? Nakakahiya rin kasi baka may mga dumaan, no?
Kailangan sumunod ka sa patakaran ng subdivision.
Ma'am.
Yeah.
Sir, ah, pakiano na lang yung sasakyan mo dito sa baba, ha?
Sabi mo yung sasakyan mo muna.
Baba nyo muna rito.
Di ba ako nababasisan ni Aga? Hindi ba ako nababasisan yan?
Sabi na pa, mama mo tayo.
May init na yun. Nagtataka naman ako, hindi niya pinapataas yung sombrero ko.
Chip.
Yes.
It's a prank!
Chip, nakita ko yung buhok niya, Chip.
<laughs> Putang mo. Nakita mo yung buhok ko?
Nakita ko yung buhok niya sa likod pagbalik ko. Ba't kayo naka...
Oh, pinaghirapan ko pa to.
Ba't kayo naka-pang uniform, mami?
Okay ba? Okay ba? Ano mo?
Eh, bagong chief kayo, sir.
Kailangan mo.
Anong trip niyo, mami? Ba't kayo nagwardya?
Ang tagal-tagal mo eh!
Pinawid.
Nangalay na ako eh.
Eh,
O, yan, tambay mo.
ano tawag dito sa prank na to? Pinarmission niyo pa ako, mami. Kala ko hina... Hina ako lang yung kotse hinarang dito, nakakahiya. Kala, kala ko tuloy may masama akong ginawa.
Para ma-feel mo. Para ma-feel mo yung pinagagagawa mo. Diba? Nakita mo? Naka-uniform pa ako.
Akin na. Angas ah.
O I C G na. <laughs>
So, ano yan? Nandiyan ka pa.
Five sticker.
Expired.
Kois, kasapat ka ngayon ah.
Expired talaga yung sticker niya, di ba?
Ay, smart na talaga.
Ah, uh, wala na expired sticker mo.
Uh. So, anong ginawa? Bumabawi kayo ngayon?
Hindi naman, para magka-sticker ka na, pinapaban talaga kita sa kanila.
<laughs> Siya ba talaga yung bagong O A C, Kois? Ay, rereklamo ko na namin to.
Mama.
Ipapareklamo namin sa kapitbahay yung O A C nyo.
Sino?
Barumbado.
Barumbado, hindi nga kita sinagot eh.
Paano niyo ginawa yung boses nyo kanina?
My prank is end. My prank is finished.
Ano, your prank is end?
My prank is finished.
Pero in fairness, hindi ko na, hindi ko kayo na-realize yung una. Yung boses nyo.
Siyempre. Yung una boses, sabi ko, sabi ko kayo rin, hindi ako nagayat.
Hindi na nung una. Ha? Ang laki ng boses, pero nung pagbalik ko, parang may buhok na, ano, kulot-kulot.
Nakita ko yung buhok ko eh.
Dito, sa gilid.
Nakita ko yung buhok ko, gago.
Ay, putek.
Tinanggal ko yung sombrero ko eh. <laughs>
Hindi kayo marunong mag-prank. Dapat ituloy nyo hanggang sa dulo.
Ang ba, init ang uniform nila eh.
Pero sige, okay na yan. Siguro mga twenty percent. Ito, medyo na ano ako, na inis ako. Kasi bakit ako hindi pa papasukin? Eh, close ko naman yung mga tao dito, sila Chip. Yung pala, kinasabot niya lahat.
Oh, wala kang tigil sa lakwatsa.
Chip, kinasabot kayo ng nanay ko ah. Next time tayo kampe ah.
My prank is finished.
Your prank is finished.
Bye-bye. Yes.
It's not successful.
It's successful. Napagod ka sa kakaayos ng kotse mo. <laughs> Hindi ba? Ilang beses ka nagayos ang kotse mo, gago.
Oh, palipat-lipat.
<laughs>
Ah, si Susi, paano ko usog to?
Di ba ka dyan sa problema mo? Kami maglalakad na. Ikaw, bitbitin mo yan. Bawal. Guard, bawal dito, di ba?
Oy, susi ko, mami!
Wala sa akin.
Nasa inyo, inilap, kinakakakuha lang ni Rick eh. Sinuso mami kotse, tangex. Na, nakabalandra lang dyan, oh. Ah, ganon. Sige, okay lang. Diyan na lang yung kotse. Kala nyo, iwan natin yung kotse dyan. Matuwi yan mamaya.